Ayan po mga kamandaragat. May huli po kaming isda. Tingnan natin kung malaki yung huli.
Wala ka, pagkiligan yung man.
Hi, vlog! Welcome to my guys!
Ayan, malapit na.
Grabe na ako, ano?
<laughs> Bida sako. Nawara. Uyan, uyan, uyan. Iyo, lamadang. Lamadang. Iyo.
Ako, ako, patay. Tanigi.
O nga nga na.
Ano, malagimango.
Yan, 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 yan.
Malagimango. Oh, malagimango baga.
Malagimango. Nga nga na. Tangigi.
Pakita dyan mo dyan sa kasangan, kasangan. Manak ka mo.
Yan, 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 yan. Wow!
Kaya ano mo to?
<laughs> Yung laki.
Kapulao.
Takulaon. <laughs> Yahoo! Jackpot!
Kaya West.
Guys, ano namin?
Ay, dakulaw na.
Welcome! Welcome tangigi, ang dakulaon! Woohoo! Pukpuka na! Pinalo-palo!
Halo-halo na guys.
Pinalo-palo na guys si Joker! Bang! Gap! Bang! Bang!
Binay na mga.
Bang! Bang!
Anong klase kaya to? Ibinay de.
Hindi na kita nga.
Yan!
Hindi na! Ano tayo na?
Woo!
Ano tayo na?
Ha ha ha!
Hello guys.
Ano na yun?
Buhi pa ng isaro pa, isaro pa.
Tarpa?
Ayos!
Kutsilyo boy, kutsilyo boy.
Jackpot!
Ate.
Yahoo! Mo, morag talaga iso urin sa diker.
Anong plano pa?
Anong plano? <laughs>
Kuha pag-abot sa Bacacay.
Ano? Tama-tama sa kulit. Yahoo!
Malabang?
Pakuman?
Tangigi.
Anong klase kaya guys? Utong tabak na siya. Dahil mo na na. Alsa tulo sa kakalut ko tayo.
So, primero, kalpos.
Dahil man ta, ano, ito na.
Morag?
Orang so, pao.
Morag sa paon. Dapat ito dahil midbit talaga itong green. Saan ka na kaya na pusit na green?
O dahil na, magabuta naman ang kalbot na.
Ah, pulon!
Dahil sa pagul ba niya? Kaso ba pa?
Puro atrasado nyo.
Una sumasarik na kutsilyo.
Diya daw.
Oo, pangguliat.
Ano na patamay na de?
Ano yun?
Ano ulan?
Tanaw sa tansira.
Buhay pa.
Mismani ang kalmot. Ay mo na. Ay, mismani ang kalmot. Ay, pag na baka magiro pa.
Oo.
Mahali ko na Rapado muna. Ay, mahali ako ng
Buhay pa. Magayon, so patama.
Mabudbud giraray ka, no?
Ini ko na panal sih.
Yeah.
Mabudbud giraray.
Nata, ayun, natangkas kir. Buga code.
Iyo, meron na ka. Yulok ka mo ano.
Oo. Kasaro pa baga?
Oo. Yahoo! Ano pa man kayan?
Oh.
Hop, dinara man ni Bunso.
Oh, oh. Ali na dyan vlog ko.
Oh, ato na! Ika lang! Huhu! Oo. Dinaradig day, ah, buhay pa. At nahulog. Yan! Binuha tayo yo! Buhay pa! May pitik! Ano tayo? Ano tayo si, si Lima? Oh, oh!
Dakulaon talaga.
Dakulaon! Oh! Yan sana!
Atay.
Hatay! <laughs> Yan.
Diyan sa gilid.
Tapasin na kilenda ko na lang.
<laughs> So, ano ang plano kanyo?
Mula, mula kumalagimango.
Ano ang plano?